Oh, yan guys, naputol. Napindot ha. Naputol ang video natin kanina. So, andito tayo sa isang area na naman. So, may nakita tayo dito na isang puno ng saging na pwede nating kuhanin at magulang na. So, yeah! Kuhanin na natin. Yeah! Ganito lang ang pagkuha ng puno ng saging na may bunga at pwedeng kainin. Oh, masarap ilaga to. Uy, sumabit ha. Parang style, ganyan lang. Ganyan lang. Oh, see? Nakatayo pa rin siya. Ayan. Ayan. Nakatayo pa rin. Ang gawin natin, dito natin tirahin para yumuko ng konti at makuha natin yung bunga. Yun. Oh. So, yan. So, dito sa pag-ikot natin, paghanap ng materyales, so kasama natin itong saging. Yan. So, ayan guys. Gulang na gulang. So, magulang. So, sarap iluto, ilaga. No. So, yan. So, siguro sakto na yung nakuha natin ng mga materyales. Balik na tayo. Balik tayo sa base. Ay, medyo may kamatarik ito guys. Gapang tayo ngayon. Gapang. Gapang. Hirap umahon. Ayan. Matarik. Matarik mga kaistorya. Matarik. Oh. Oh. So ito, double kill.
Double kill!
May mga, meron tayong reinforcement.
Hi guys!
Oh, hi guys, say hi guys. Mga kaistorya.
Butterfly ako.
Meron tayong, oh, reinforcement. Reinforcement, pangpagulo. Haha, wala namang ginawa. Nag triple kill pa daw. <laughs>
Double kill.
Oh, may double kill pa. <laughs>
4, 4 kill.
Oh.
4, 4 kill.
Walang bunga pero may puso. Kuhanin natin.
Meron dun malaki.
Da. Oh.
Hi guys. Hi. Butterfly. Butterfly guys. So, Ah! Butterfly. Hi butterfly. Akin to. Wala. Ganda ng kuha pag nasa
Yun oh. Puso, hagis.
Ah! Bye-bye! Oh, sira!
Kunin natin, Papa, yung malaki. Papa, yung malaki dun, oh.
Huh? Meron pa nga dyan, ayun oh.
I can be yours.
Tara, pagod na ako eh.
Papa, may butterfly.
Hmm. Talaga, baka makagat kayo.
Yan ah.
Makagat yata yan.
Hindi ah. Hindi naman to honeybee.
Oy! Dali niyo sa may malapit doon. Dali niyo, bakit nandito lang? Ano yun, kukuhanin ko pa mamaya? Sandal niyo na.
<laughs> Sandal na daw. Trend.
Saan ka ba pupunta?
Ay, jeje. Sorry. Guys, baba na po kami. Tara. Tara na, little butterfly. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ate, yan yata yung pinakawalan ko eh.
Anong sa'yo?
Yung caterpillar.
Nang aangkin ka, marami magkakaparehas ng kulay na butterfly. Kumang angkin kasi akin to.
Hindi.
Wala na, lumipad na tuloy.
Ano bang kulay nun? Yung akin, butterfly.
Black and white.
White?
Lumipad na yung akin.
Ate?
Yan!
Ano ba kulay ng akin?
Anak ng...
Let's do the house, ah.
Ikakabit ko na, ang layo-layo pa ng paglagyan nyo.
Let's do the rabadabango.
Ano ba kulay ng akin?
Ha?
Ha?
Black and white. Let's go. Ah, aray.
Ha? Black and white?
Sakit ng kagat ng antik.
Ito yata yun eh. Hi! Oo, tumakbo.
Pahirapan nyo pa talaga ako.
Pa,
Ah.
Saan mo yun nakuha?
Ah. Pwede siguro yan.
Eh, be.
So, next video na lang guys.
Ayoko. Saan yan galing?
Part 3.
Saan yan galing?
Bye-bye.